Good evening everyone. Ito guys yung ating pinagkakaabalahan. Gumawa tayo ng ng mag-measure ng ating site. Yan. Ito guys yung ceiling in English, in Tagalog, kisame. Yan. So hindi tayo guys nag-aral, kaya ayan. Pero lahat yan maiintindihan ng tao kasi meron tayong ganito. Kung alin, kung papipiliin natin sila ng kung ano yung gusto nilang design. Ganyan kakalat guys yung ating area. So ganyan ako magpuyat guys, ganyan ako magsikap sa sarili ko. Ito may mga papel, tambak. Tambak yan guys. Ganyan tayo magsikap. Hindi ako nakapag-aral kasi kung nakapag-aral ako, uh, siguro ko baka ngayon engineer ako o mayaman na ako. <laughs> See guys, ang hirap, di ba? Pero at least nakakapag-ano tayo, yung nagsisikap tayong mabuhay ng marangal. Tandaan nyo, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Amen. Kasi kapag ikaw may tiyaga, makukuha mo ang lahat. So yun guys, uh, walang masama sa nagsisikap. Importante, nagsisikap ka. Yan. Hindi ko gawain yan. So guys, ang pinagkakabala natin, uh, kisame or design, akong gumagawa guys. Kasi ano eh, confidential ba? Mahirap lumapit sa mga tao, sa mga staff na paggagawa mo sa kanila. So pera yung gagastusin. So yung may-ari naman, yung customer naman, ay gusto niya yung sa yung design. Kaya gumawa tayo ng design. Kung ano, katang-isip lang yun. O, ang design ay katang-isip lang kung paano mo mapapaganda yung mga gusto ng may-ari, paano mo ma-attract. Yan. Hindi po tayo nag-aral guys. Hindi po ako nag-aral ng kung ano man. Hindi ako nakatapos ng kung ano man. At iyon, nagagawa natin yan. Yan. Na, uh, nai-explain natin sa kanila kung ano ang dapat gawin natin sa mga sa kanilang bahay. So, Uh, kunting text lang yan kasi wala nga yung may-ari. Kasi ang gagawin natin, so masyadong ano, kailangan may plano, paano ang gagawin. Mayroon mga design na isasampul mo sa kanya. Tapos, bibigyan mo sila ng photos kasi wala nga dito yung may-ari. So yun guys, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Di po yan nag-aral si Larry. Di po yan nag-aral. Pero kaya po natin gawin lahat, lahat ng trabaho. Panoorin nyo po lahat ng, ng content ko at kung paano nagsisikap si Larry. Hindi po yan nakapag-aral, pero mara- malayo ang narating yan. Oh, lumipad ako. Malayo, narating ko yung sabing langit. Walang langit. <laughs> So, walang katapusan po yan eh. Pundo lang niya ng ating paningin. Katapusan lang ng ating paningin. So, wag po tayong maniwala na nandun ang langit. Nandito ang langit. So, hindi po yan, ano ah, hindi po yan, uh, ano na salita. Wala pong langit, kundi ito, buhay mo at buhay ko. Ito yung langit. Ito rin po yung, ano, yung sabi nga nila, uh, kapag nagpakasama ka sa katawan na binigay sa atin, yung katawan ni Larry, ah! <clears throat> Di ba? Yan si Larry. Masikap lang ako. Kaya ayokong nag-aaraw at hindi ko, dati nag-araw po ako. Dati nangamuhan po ako. Pero nagsikap lang po ako sa sarili ko. Magmula nang matuto ako sa lahat ng bagay na mga gawain ng construction. Yan. Uh, nakarating tayo ng Saudi, five years tayo ng Saudi. So, malungkot ang buhay, di ba? Ganon din. Kahit saan naman malungkot ang buhay, di ba? Basta, walang atik. <laughs> So, kailangan natin talaga magsikap, guys. Kaya, payo ko sa inyo, kung hindi man kayo nag-aral, katulad ko, so kailangan lang natin magsikap. So, peace!